Bakit? Ano ba nangyari? Ang tagal ng buyer natin ah!
Padating na yun!
Hugo!
Oh, ayan na! Okay.
Alam ko nariyan ka! Sumuko ka na!
Hindi buyer yun! Tago!
Walang mangyayari sa mga pinaggagawa mo!
Hindi ako susuko sa'yo!
Walang kinabukasan dyan!
Ang kulit-kulit mo! Masasayang lang ang pagsigaw mo! Sabi sa'yo, hindi ako susuko sa'yo!
Eh bakit ba ayaw mo sumuko sa akin?
Ang kulit mo talaga! Hindi naman kasi ako si Hugo eh! Bakit mo ako pasusukuhin?
Eh kung sino ka man, sumuko ka na rin!
Asan ka ba? Magpakita ka!
Heto ako!
O sige! Lumakad ka!
Teka lang! Sandali!
Paputukan nyo!
Akala ko ba isusuko na kayo? Eh bakit pinagbabaril niyo ako?
Sinabi namin, lumapit ka!
Tama! Tama! At wala kami sinabing susuko kami!
Mga...
Ano, ano?
Patay! Why? May dala akong regalo galing kay Mayor!
Akalain mo! May regalo pa tayo!
Saluhin niyo! Dumating na mga backup ko!
Oh, matatapos na ba yan?
Opo, bossing. Malapit na matapos to.
Oh, basa pa ba yan? Inaapura na ni B J yan ah. Mamaya pag wala ng traffic, kunin mo yung sasakyan doon at i-deliver na yan. Dalian nyo at malapit na ipalabas yan.
Yes, sir.
Wilson!
Ay!
Kain muna tayo.
Ah, sige, busog ako eh. Sige, mauna na kayo.
O, sige.
Sunod na lang ako.
Tama-tama, gutom na ako eh.
Ay!
Kanina pa nga ako nakatayo dito sa may harapan ng billboard eh.
Boss, wala ba kayong napapansin? Parang may mali eh.
Sino may gawa nito?
Si Wilson.
Si Wilson. Palayasin na yan. Ayoko na makita yan kahit kailan, ha?
Ah, nakuha ko na po.
Buksan mo.
Ah, bu... Nabuksan ko na po.
Nilalaman yan ang mga kondisyon bago ko ibibigay ang pabuya.
Ah, eh. Ah, Don Segundo. Ah, wala naman hong laman eh. Tingnan niyo ho.
Ay, hindi iyan.
Ah.
Huwag iyan. Doon sa babang drawer.
Ah, um, ito po. Ito po.
Ayan.
Ah.
Nariyan sa tape na iyan ang lahat na kailangan nilang malaman.
Um, opo.
Ah. <coughs> Attorney, itong ibibigay ko sa iyo.
Uh, uh, ho.
Yan ang ilalagay mo sa aking bu.
Ah.
Uh, uh, uh.
Po!
Bu... Eh, uh, bakit naman dito eh? Di ba? Bu... Ah, bu... Bunganga! Uh, mm, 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 ay, mm,
Attorney, ang ibig kong sabihin sa aking burol.
mm. Sorry ho, sa bu... Kala ko naman kasi, kasi kanina ang daming ibig sabihin ng bu, eh, di ko naman maintindihan. Kaya ako pwedeng sa bulsa, sa buhok, bu butike, bungo. Kanina nga ho, akala ko eh.
Ah! Ah! Ah!
Bakit? Bakit punebre yung narinig ko? Bakit?
Oo!
Naka-earphone, Naka-Walkman naman kayo, Dok.
Naka-Walkman ka eh!
Niloko niyo naman kami.
Mahilig ako sa music. Pero talagang duda ako dyan sa kasama ninyo. Pulsuhan natin, ha? Duda ako dyan eh.
Oh.
Oh, walang pulso.
Eh, yung kabila, Dok.
Doc, sa kabila.
Ha?
Sa kabila, oo.
Oh, may pulso na.
Oh, yun naman pala eh. Okay na.
Pero bakit ganun? Magkaiba kulay. Isang sunog, saka isang maputi.
Uh, nanay niya rin.
Tatay niya, Tisoy.
Kaya iba, kaya iba ang kulay.
Ah, ah, eh, pero talagang duda ako dyan, ha? Minsan pa natin tingnan yan.
Ay,
Walang tibok ang puso.
Dok, meron!
Meron! Yeah!
Meron?
Dok, sa kabila.
Talaga?
Sa kabila.
Ay!
Ayun o! Hoy! Dito!
Tara na. Halika.
Ayun!
Okay, Doc.
Okay. Dali, dali! Oh.
Ayun, ayun, ayun.
Doon, doon!